Hi ka-Leyn! Welcome back sa Eleyna Vines, ang channel kung saan lagi kayong updated sa mga latest news, tips at secrets tungkol sa SSS at government benefits. Kung bago ka dito, subscribe ka na at i-hit ang bell para lagi kang updated sa mga importanteng updates na makakatulong sa iyo at sa pamilya mo. Trust me, this video is super important, lalo na sa ating mga SSS pensioners ngayong October 2025. Bakit? Kasi marami sa inyo ang nagtanong, babalik ba sa dati ang pension ko pagkatapos ng September increase? Kailan ko talaga matatanggap ang October pension ko? Paano kung may holiday o weekend sa credit day? Maaapektuhan ba ang pension ko? Well, ka-Leyn, don't worry. Sagutin natin lahat ng tanong na yan step by step para hindi ka na mag-alala at malinaw sa'yo kung ano ang exact amount na matatanggap mo at kung kailan papasok sa account mo. At para sa mga baguhang pensioners, this video is perfect for you kasi ipapakita ko rin ang official schedule, ang batching system, at tips para hindi ka malito sa release dates. Kaya stay tuned ka dahil sa video na ito, everything you need to know about your October 2025 SSS pension will be explained clearly, step by step, para maging kampante ka sa pension mo. Maraming SSS pensioners ang nag-aalala at nagtatanong kung ang pension na kanilang natanggap noong September 2025 ay babalik sa dati nitong halaga sa mga susunod na buwan. Ang sagot po ay hindi. Ang increase na ibinigay ng SSS ay permanenteng nadagdag sa inyong buwanang pensyon. Hindi na po ito babalik sa dati. Ibig sabihin, ang mas mataas na halaga na natanggap ninyo ay iyon na ang inyong regular na matatanggap sa mga susunod na buwan at taon, maliban na lang kung may panibagong increase na ipatutupad. Gamitin natin ang dalawang halimbawa para mas maging malinaw ang lahat. Una, kung isa kang retirement pensioner, sabihin natin ang iyong buwanang pensyon ay 6,000 pesos at nakatanggap ka ng 10% na dagdag noong September 2025. Ibig sabihin, nadagdagan ng 600 pesos ang iyong pensyon. Kaya, ang iyong bagong buwanang pensyon ay magiging 6,600 dahil 6,000 pesos yung dati mong pensyon plus yung 10% increase na 600 pesos. Ibig sabihin, simula October 2025 hanggang August 2026, 6,600 na ang matatanggap mo buwan-buwan.
Kung ikaw ay isang retirement pensioner, ito ang fixed amount na matatanggap mo sa loob ng 11 months. Kaya hindi ka na kailangan mag-alala na bababa ang pension mo. Pagdating naman ng September 2026, may panibagong 10% increase ulit para sa mga retirement at disability pensioners. Halimbawa, kung ang huling pension mo bago ang September 2026 ay 6,600 pesos, ang bagong increase ay magiging 6,600 pesos, 10% ng 6,600. Kaya, ang bagong pensyon mo simula September 2026 hanggang August 2027 ay magiging 7,260 bawat buwan. Pagdating ng September 2025, muli itong tataas ng 10%, kaya ang bagong pensyon simula September 2027 ay magiging 7,986 bawat buwan. 10% increase sa 7,260. Sa madaling salita, bawat September may scheduled increase ang SSS para sa retirement at disability pensioners. Ang bawat increase ay permanent hanggang sa susunod na adjustment. Kaya ka-Leyn, habang tumatagal, tuloy-tuloy ang pagtaas ng pensyon mo. Nagbibigay ng mas malaking tulong buwan-buwan para sa iyo at sa pamilya mo. Kung ikaw naman ay isang survivor pensioners, ganito ang halimbawa. Ang dati mong pensyon ay 5,000 pesos, nagkaroon ng increase noong September 2025 na 5%, kaya nadagdagan ito ng 250 pesos. Ngayon, ang bago mong pensyon ay 5,250. Ibig sabihin, simula October 2025 hanggang August 2026, 5,250 na ang matatanggap mo buwan-buwan. Hindi na ito bababa sa halagang ito sa loob ng period na ito. At pagdating ng September 2026, may panibagong 5% increase ulit para sa survivor pensioners. Halimbawa, 5,250 plus 5%, ito ay 5,512.50. Ibig sabihin, bawat buwan mula September 2026 hanggang August 2027. At pagdating ng September 2027, muli itong tataas ng 5%, kaya tandaan, tuloy-tuloy ang pagtaas ng survivor pensioners bawat taon, pero mas maliit ang increase kumpara sa retirement at disability pensioners.
Ngayon naman, alamin natin kung may pagbabago sa petsa ng release ng October pension. Kung bago ka palang pensioners, mahalaga na malaman mo to. Bakit nga ba may schedule? Ang SSS ay may milyon-milyong miyembro na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan para siguraduhin maayos at organisado ang pag-release ng pondo. Gumawa sila ng isang official na gabay, ang SSS Circular Number 2020-024. Ito po ang dahilan kung bakit may sinusunod na petsa ang bawat isa. Ang batayan po ng schedule ay ang contingency date na siyang petsa kung kailan opisyal na naaprubahan ang inyong pensyon. Ang dalawang pangunahing grupo ng pensioners para sa kalinawan, hinati ng SSS ang lahat ng pensioners sa dalawang pangunahing grupo batay sa kanilang contingency date. Para sa batch 1, kung ang inyong contingency date ay mula ika-1 hanggang ika-15 ng buwan, ang inyong pensyon ay palaging ipapasok sa unang araw ng buwan. Halimbawa, ika-1 ng Oktubre, ika-1 ng Nobyembre at iba pa. At para naman sa batch 2, kung ang inyong contingency date ay mula ika-16 hanggang ika-31 ng buwan, ang inyong pensyon ay ipapasok sa ika-16 na araw ng buwan. Halimbawa, October 16, November 16 at iba pa. Paano naman kung holiday o weekend? Dito madalas nalilito ang marami. Ang simpleng patakaran po ng SSS ay kapag ang petsa ng pag-credit ay pumatak sa Sabado, Linggo o holiday, mas mapapaaga ang pagpasok ng pensyon. Ito ay dahil hindi nagpa-process ang mga bangko sa mga araw na iyon. Kaya ang SSS ay ipinapasok ang pondo sa huling working day bago ang weekend o holiday. Kung ang ika-16 ay Linggo, papasok ang pensyon sa Biyernes. Kung ang petsa 1 ay tumapat sa araw ng Pasko, which is holiday, papasok ang pensyon sa December 24. Kung ang ika-16 ay Sabado, papasok ang pensyon sa Biyernes. Ngayon, i-apply natin sa October 2025. Para sa batch 1, October 1, tumapat sa araw ng Miyerkules. Ibig sabihin regular na working day, walang pagbabago sa schedule. At para sa batch 2, October 16, ito ay tumapat sa araw ng Thursday, regular working day, kaya walang pagbabago sa schedule. Kaya pareho sa karaniwang petsa, papasok ang pensyon nyo ngayong buwan. Mahalagang tandaan ka-Leyn, na iba-iba ang oras ng pag-credit ng bawat bangko. Ang SSS ay nagre-release ng pensyon sa itinakdang petsa. Pero ang mismong paglabas ng pera sa account nyo ay nakasalalay sa processing time ng bangko. May mga bangko na mabilis mag-credit, may iba naman na may kaunting delay. Kung hindi agad pumasok sa umaga, hintayin lang sa loob ng araw na iyon. So mga ka-Leyn, malinaw na sa inyo ang lahat tungkol sa SSS pension release ngayong October 2025. Lagi pong i-check ang official SSS circular at schedule para siguradong updated kayo sa lahat ng changes. Kung may tanong pa kayo, i-comment lang sa baba at susubukan naming sagutin lahat. At syempre, huwag kalimutan na i-like ang video kung nakatulong sa inyo, share sa inyong mga kaibigan at pamilya para sila rin ay maging updated, at mag-subscribe sa channel natin at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang latest updates sa SSS at government benefits. Disclaimer po, ang impormasyon sa video na ito ay base sa official na SSS circulars at webinars. Hindi ito opisyal na financial advice. Para sa pinakatumpak na detalye tungkol sa inyong pensyon, laging kumonsulta sa inyong SSS branch o official website.